Yung mga alaga namin. Time to eat na sila. Ito yung mga pato. Ang mga patong matatakaw. Ito yung gan ano, pabo. Ayan yung asawa niya, mga anak niya. Kumakain na din. Ah, yan na yung mga ganso. Yung mga anak nila, tinuturuan ng gumala. Para ano din, tinuturuan na silang magtuka ng mga pagkain. Ba't kayo lumalayo? Yung mga pato. Yun sila. Galing oh. Naakyat na sila. Marunong na silang lumipad. Mga siwsiw ng pabo. Kanya-kanya na silang ano, hanap buhay. <laughs> So, yan lang po guys. Bye-bye po.